Magandang araw po sa atin ngayon pagbabalik. Sa maraming salamat po sa panonood. Ang atin ngayon makikita ay itong crossing na nag-iisang rock sa gitna po ng rice field. Ang makikita natin ng mga markers ay ito ay para siyang pyramid na may nakaukit na para siyang palaka, mga ka-discover. At dito sa likod, ito yung kanyang naka-engrave na possible nga mayroon dito under o two to three object target. Dito may naka-engrave sa taas na para siyang kamay. At ito yung side naman niya nga naka-triangle. Ang pinapahiwatig nito ng mga ganitong markers ay dito sa unahan, ito na yung counter nag letter Y nga daanan. Ito ay nakaturo sa right side. Dito makikita natin mga ka-discover yung nag-iisang rock. Mataas lang ang mga palay at uh, hindi pa naaani kaya nandoon sa unahan kung makikita natin. Hindi lang masyado klaro. Napakalaki yung rock sa letter Y na crossing. Ito yung kanyang sketch mga ka-discover. Ito yung mga markers niya or mga shape ng rock sa una, mga pyramids sa letter Y nga daanan nga dito sa rice field. Shoutout po sa lahat ng mga subscribers. Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa ito sa atin panonood ngayon at maraming salamat po sa atin muli pagbabalik. Ito ang atin ngayon na i-decode or na discovery na possible ito ay isang uh, treasure markers dito sa isang lugar mga ka-discover. At kung makikita na ninyo itong mga nagpakaukit ay makidecode na lang po at sa atin mga decode.